Na bag,
Ganda ah.
leather bag, from Japan, Lamina, Japan.
Eh, ano palang gagawin mo ngayon dito sa Marriott Hotel?
May event dito sa Marriott Hotel kung saan big event ito at na-invite tayo, kaya tara na. Kasama natin dito mga sosyal. Let's go. O Jake, mabangga ka dyan.
Diwata, pa picture daw tayo. Tayo pa picture.
Ay. <laughs> Hi po. Ah, nandito na tayo sa Marriott Hotel kung saan papasok na tayo. Meron tayong event na atinan. So let's go. Ah, patayin mo muna, baka bawal ng camera dito.
Ayan guys, uh, papakita natin kung paano pumasok si Diwata sa mamahaling hotel.
Patayin nyo na muna. Patayin nyo na
<laughs> Ayan. Registration.
Ayan, nandito na tayo sa Marriott Hotel na kung saan dito na pag-hotel na mawala ng Marriott Hotel, diba? Pakita niyo yung mga upuan.
Grabe, sosyal ah.
Siyempre, kailangan natin sumabay sa mga sosyal. Yung bag natin, ang, pagda ang, ang pagdala ng bag mga sosyal, kailangan nakaganyan. Baka rito. Ito ba yun?
Oo. Ganda.
Okay, sa daan.
Ah, registration guys. Ayan. So, importante yung ah, registration.
Kita yung camera ano, may lights mo.
Eh. Ang bata ni Ma'am tingnan, no? Kala mo. Si Ma'am Gladys, doon mo pala yun. Eto, ma'am. Ma'am Gladys.
Pwede na kayo mag-live live.
Thank you, ma'am. So, registration po. Ay, guys. Dami.
Si, si Diwata, guys. Kami na si Alvin. Salomo. Yes.
Ay, masarap din. Masarap din mushroom.
Ayun na guys, alam ko na kung para saan ito. Dito yan. Ayan o, oh, may soup. Ayan. So, sinerve niya sa amin yung soup.
By taking concrete steps towards sustainability. But our partners are more than that, for it is also they who give us the inspiration to push things to the next level.
Galing ni Diwata kumain ng steak.
Our drive for excellence is fueled by our desire to be the best in the industry. There is no pwede na, because we know we have to live up to and exceed the standards that our partners expect from us.
Anong lasa bintag?
The first thirty years of S C C have been marked by great success, and we hope to achieve the same in the next thirty years.
Pati dito sa akin. Kain na rin ako guys.
With you, our partners, still by our side and still working and collaborating with us.
Further growth and strengthening of partnerships. Thank you so, so much for that message. S T C also played a very vital and important part in helping other companies grow. Yes, may impact ang S T C sa ibang mga kumpanya. Why don't we find out just how impactful S T C has been? Ladies and gentlemen, please watch this.
S T C's three decades would not have been possible without our many partners and collaborators.
Mm.
Congratulations, S T C, on your thirtieth anniversary.
Wala silang kanin, no?
As you celebrate this important milestone today, we also mark this year as our twenty-sixth year of enduring partnership.
Walang kanin. Bakit? Ah, ganun? Ha?
In all these years, you have been more than just a supplier. You have been a crucial partner in our success. Together, we have navigated through the world of styrofoam to plastic and paper. Who knows what the future will bring? But with your commitment to quality and innovation, we shall overcome the challenges and look forward to a future of continued partnership and success. On behalf of Jollibee Foods Corporation, congratulations and thank you for thirty years of excellence. Here's to many more.
Congratulations to everyone at Styrotech on your thirtieth anniversary.
Jollibee. Ha? Mga taga Jollibee.
Our partnership with you at J F C has been an Incredible journey.
Oo nga.
Your team's dedication to quality is evident in everything you do, and your certifications in G M P, HACCP, and F S C speak volumes. Beyond that, your commitment to G F C growth is clear, consistently upgrading your offerings and services to meet our needs. It's been amazing to work and grow together, transforming from polystyrene.
Ito na yung dessert namin guys.
Thank you very much for joining us tonight.
Yan. Dessert namin tapos may kasamang uh, wine.
Believe in hopefulness for what is to come. Now we are already celebrating our thirtieth.
Yan.
I'm even more grateful to my family who has faced up the challenge of leading in growing this business with me.
So may natitira pang isang ano dito, uh, tinidor.
I'm also grateful to every one of you who has become our friend and family in this enterprise.
So may aantayin pa tayo ng isang isa pa sigurong pagkain para dito naman sa isang spoon o kutsara na yan.
Thank you and congratulations to everyone.
Ano kaya naman yung para dyan? So, okay.
Happy anniversary to S T C.
May bulaklak pa siya. Ano kaya itong bulaklak na to? Candy. Mukhang masarap to guys.
Thank you, Papa.
Tikman natin.
With my family, I also invite everyone to stand up and raise your glasses.
<laughs> Yun pala yun. <laughs> Akin yan, Jake. Akin yan.
Do join us as we toast S T C's past, present, and future.
Ay, Alvin, akin yan.
May we continue partnering and elevating our industries together for May we continue to
Kinuha mo. Akin yung kay Jake. Cheers!
Cheers, everyone! Cheers to thirty years of S T C!
Cheers! Cheers, guys! Akin yan. <laughs> Ininom mo yan.
Please congrats on stage.
Cheers!
Family, congratulations to all of you.
Cheers! Cheers!
You may now take your seats. Let's give S T C a round of applause.
Okay. Kanyero!
Cheers to all of you for being part of S T C's journey.
Yeah.
Again, to the same family, congratulations.
Yun pala yun. Yun pala yun. Okay.
As well. The celebration tonight
<laughs>
So, dapat may ganun tayo sa Diwata birthday.
Oh.
Cheers! Sige.
Cheers, guys! Welcome to member of S T C.
Wants to celebrate many, many more years ahead.
Social nila talagang bar. Yung full setup na bar, may mga mga cocktail.
Now, ladies and gentlemen, there's one more thing. You were already told about what's in store for S T C's future.
Magse-set up sila ng isang bar sa Sherwood.
With the Circular economy that the company is working towards, truly S T C's legacy continues. This is S T C's commitment and way forward. This is S T C Circularity.
Hmm.
As we work towards growing our future, we also recognize the need to support conscious consumption.
Hindi ka natatae?
In the past, products and systems were designed to be taken, made, and discarded. Because this isn't sustainable, we've introduced several initiatives to help us.
Sa loob sa camera.
So, tapos na guys yung aming ano, si Diwata. Nanalo na naman ako.
So ayan, pauwi na tayo. Ang dami nating naiuwi.
Ganun talaga.
So nag-title tayo ngayong araw na ito. Swerte tayo.
At least alam na natin kumain, paano kumain yung mayayaman.
Diwata, Diwata. Ano yung napanalunan mo?
Diwata, ano naman yung hinakot mo?
Ano to, ah?
Mamaya na pre. Doon na sa baba, doon na sa baba.
Nandito lahat, basta mamaya i-flex ko sa inyo.
Diwa,
Habang bumaba tayo.
Oo, yan. Bakit award?
Diwata, alam ba, alam ba nila yung dala-dala mo?
Diyan muna tayo, diyan muna tayo.
Actually, hindi ko ito panalo. Nasa lisik ko to rito. So ayan guys, kararating lang namin galing ng Marriott Hotel kung saan nakipagsyala-syalahan tayo doon sa mga mayayaman na kasama natin doon sa event dahil naimbitahan tayo. So ang mga nakuha natin doon, ang ganda ng souvenir nila. Ay! Anong nangyari?
Hindi, dinidikit lang yan.
Hindi, dinidikit lang yan.
Didikit lang, ganda ng souvenir.
Ay, yung boss.
Ang ganda.
Paano ba to?
Parang uh, picture frame.
Pakita mo yung mga boss.
Basta ito, mga picture frame, tapos ito nakaganyan dapat yan.
Yan, dikit mo yan. Yan.
Tapos, saan ba nakaganito?
Patong lang.
Ipapatong lang yan.
Parang magnet, no?
Oo, yan. Yan.
So, nakaganyan siya. Ganda, di ba?
Ganda oh.
So, ayan.
Ano?
Tapos, marami pang picture. Ang daming picture. Ayan, oh. Ang dami. Puro picture. Souvenir nga, eh. Basta ang dami.
Marami nga. Puro, ito.
Ang dami kong picture. Ayan.
Puro ano ni...
Ayan, sobrang dami ng picture ko. Tapos, ang kagandahan, ito, ito yung ano nila pinaka, aray. Ano kaya ito? Kasi ang nag-event guide, H T C anniversary nila.
Oh?
H T C, sila yung gumagawa ng mga,
Yung cup mo.
yung cup natin na Diwata Pares silang gumagawa. Sila din ang gumagawa sa mga fast food na mga kilalang fast food. So ito ay bubuksan na natin. At masusurprise tayo kung ano. Hindi ko rin alam kung anong laman ito.
Ano ko?
Pero sabi souvenir daw to. So ready?
Ano, ano kaya yan?
Ayan.
Ano kaya yan?
Oh my God!
Oh, may gulay.
Ayun nga, tama ang sinabi ko.
Napakaganda.
Ganda.
Ganda oh.
Ayan, ano to? Mga souvenir?
Isang set ng pangkape.
Pang ano?
Pang mayaman ito.
Ganda oh.
Grabe. Ano yun? Oh, may gulay.
Oh, ayan, di ba?
Oy, galing. Galing.
Thermos, no? Isang set ng pangkape.
Oo. Galing, galing.
Tapos, may mga kristal pa. Ano ba to?
Yan.
Ayan, pangsyala.
Wow, sosyal.
Reveal natin isa-isa.
Ang galing.
Ano ba to ganyan?
Ayan.
Baka mabasag.
May baso pa, oh.
Ach!
Ay, sosyal.
Cheers!
Mm-hmm.
Ba?
Sosyal. Ang baso.
Ano pa?
Yan, ano yan? Hindi, yan. Pang tea.
Ito. Ano to? Ano to?
Tea.
Shot glass.
Chat, chat. Yan.
Tapos, oh, may ganito pa pag naano dito.
Yan.
Marami kang pulang chi.
Ay, pabango yan, Diwata.
Ano to?
Pabango.
Uy, ano to?
Lagayan ng ano yan?
Flashlight.
Hindi siya flashlight, oh.
Hindi, pang, pang ano ng coffee yan. Pang, pang mix, pang grind.
Basta ito siya. Pang-grind ng ano, coffee.
Yung coffee, yung bilog, ano, hindi, pang grind yan.
Basta hindi ko alam kung ano siya.
Pang ano ng coffee. Pang peanut, gano'n.
Ayan. Tapos ito pa.
Ano ba yan?
Ay, maganda yan ah. Pang ano yan ah.
Ano yan? Ah, pandoktor yan eh, sa doktor.
Ito ano to?
Bali doon sa ilalim pang.
Ito, stethoscope.
Basta may mga ganito, hindi ko alam paano ito gamitin.
Oh, ano yung...
Ayan. Tapos ito, ano to?
Ano yan? Yan ang pinakamaganda.
Ayun yung kape.
Yan ang kape.
Tingnan natin. Siyempre, bawat isa dapat i-reveal natin.
Correct.
Ah, hindi.
Ay, ano yan?
Tissue. Napakasosyal.
Hindi, ano yan? Di ba yung coffee maker? Yung coffee maker, yan yung lagay ng
Ah.
Pangsala.
kape panala yan.
Panala yan, pangsala.
Ah, baka dito yan.
Oo.
So, ayan, napakasosyal.
Sige sa mga machine yan.
Ang galing.
Ang gagawin naman natin ngayon, siyempre, kasi wala naman tayong coffee shop, ibibenta natin to ngayon.
<laughs> Para maging pera na. Galing.
Diwata.
Okay, salamat.
Vanessa.
Excuse me.
Kaya naman, para sa may gusto, pamay na lang at i-P M nyo ako for details kung paano nyo ito babayaran. Kaya lahat, <laughs> lahat na may gusto nitong playlist ko sa inyo, so pamay na lang, tapos pa-message ako kasama ang inyong phone number para mag-usap tayo sa price. Okay? Maraming salamat at yun na nag-enjoy ako. Alam nyo ba, yung experience ko ngayon na napakasosyal. Kaya ang outfit ko napakasosyal talaga, oh. Tingnan mo ang outfit ko. Kasi bawal ang ano doon, charat ang forma. So ako namang naisip ko, nag, nag long sleeves na ako, ganyan. Tapos syempre, nagginto-gintuan naman ako para at least hindi naman tayo magmukhang ano. Tapos ito, So, yun. Maganda naman talaga dahil nag-enjoy ako dahil nga mga mayayaman nga yung nandoon. Saka yung pagkain pa ng mayayaman, na-try ko na. Papakita ko sa inyo sa video ng dyan. Kaya guys, yun lang kaganapan for today's video natin, yung nangyari sa Marriott Hotel hanggang dito sa pag-uwi namin. So, please like, follow, and share ng ating live, ng ating video. Diwata Pares Overload Official Account ang ating YouTube channel. And of course, ang ating F B page, Diwata Pares Over Fan Page. Ayan, bye!
Siyempre, charot lang. Ayun pag binenta din pa.
Siyempre, hindi ko naman talaga ibibinta to. It's a prank! <laughs> Charot-charot lang. Di ba? Ang ganda. Souvenir, di ba? So, yun lang. Thank you.